Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Wala ka na bang halaga sa kanya? At palagi ka na lang bang naiiyak sa tuwing naiisip mo siya na ikaw ay binaliwala na niya? Kaya ngayon, gusto mo ba na siya na naman ang mapapaluha o mapapaiyak sa kakaisip sa'yo matapos mong gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon? Pwes, gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, kumuha ka ng isang kalamansi at hiwain mo ito. At pagkatapos, patakan mo ang pangalan niya dyan sa palad mo. Kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At kung wala naman kayong kalamansi, pwede kayo gumamit ng lemon. Basta patakan mo lamang ang pangalan niya na nakasulat dyan sa palad mo. At pagkatapos mo nang mapatakan ito, ipahid-pahid nyo lamang po ang katas dyan sa palad mo na may pangalan niya. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pwede mo rin ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. Basta gawin ito na buo ang loob mo at gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo at paniguradong siya ay iiyak o mapapaluha sa kakaisip sa'yo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayong dalawa ng mahal mo, ay pwede mo nang ihinto ang paggawa nito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.